Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
With award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education, and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Kumusta ho kayo, mga minamahal nating ot mga ginigiliw nating taga-subaybay? Isang mapagpalang araw sa lahat ho nating mga avid listener ng programang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Isang masayang pakikinig sa diocese, yung ating mga obispo dyan, sa ating mga pare, sa ating mga brothers and sister. Isang mapagpalang araw rin sa lahat nating mga driver. Alam mo natin na 24 hours yan sila nasa lansangan, kayod para sa pamilya. And of course, sa ating mga security guard na nakikinig ho ngayong mga oras na ito, sa lahat nating mga tindera, mga tindero sa ating merkado publiko, yung ating mga mambubukid, sa ating mga senior citizen na kanina pang nakaantabay sa programang Dok Alternatibo, isang palatuntunan na bibigay ho ng mga lituntunin hinggil po sa natural na mga pamaraan.
Sa lahat po nating mga kababayan na nagnanais hong mabago yung kanilang buhay, kailangan lang po natin dyan na desisyon mo, ha? Desisyonan mo na yung iyong katawan. Huwag mo nang ipabukas, huwag mo nang i-next month, next week. Ngayon na, ha? Bukas po yung ating mga branches alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At handa ho kayong paglilingkuran. Anyway, libre po yung ating konsultasyon. Kailangan lang po natin yan na matutuhugon natin. Ano po yung ugat dahilan ng ating karamdaman at diyan mismo iyong masusunod na ating makakamtan po yung tunay na pagbabago. Yan po yung ating rekomendasyon sa lahat po nating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating palatuntunang Dok Alternatibo para sa Natural na Lunas. Bagkus isang testimonya na naman ang aking ibabahagi sa lahat po nating mga kababayan na may iniindang problema at natulungan sa kombinasyon ng formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay, kaibigan.
Ma'am, ano nakatulong po yung hawak niyo na eye solution at gaano katagal na kayong gumagamit?
Ito, yung ang talagang gumagamit ng husto nito ay mister ko. Ako, pag naramdaman ko may agiw-agaw yung mata ko, saka ako gumagamit. Pero nung nakaraang ano na, araw-araw na rin kasi luminaw yung mata ko. Dati, hindi ako nakakabasa ng walang salamin. Ngayon, madalang na ako magsalamin.
Dahil po sa eye solution?
Ito ang gamit. Try nila dito kasi maganda naman ang resulta ng ano, ng eye solution. Teresita de los Reyes, taga UP Campus, 72 years old.
Yes, inyong napapakinggan yung isang testimonya. Napakaganda po ang revelasyon ng isa ho nating membro na si Ma'am Teresita de los Reyes na 73 years old na taga UP Campus ng Pasay, habang ibinahagi niya yung kanyang problema na nahihirapan ho siyang tumingin sa mga litra yung maliliit. Pero habang idinulog dito sa Dok Alternatibo, may malaki pong pagbabago at natulungan sa formula ng Dok Alternatibo. Kaya napakahalaga po yung ating mata kasi ito yung matatawag ho nating bintana ng ating buhay at ito po yung replika ng ating puso. Kailangan lang po natin yan na matutuhog yung impormasyon na dapat ho nating maintindihan Yung nasabing problema. Nasa linya ho natin ang ating kasamahan, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer at branch manager ng Tacloban Branch, si Doc Ian Enriquez. Magandang araw, Doc Ian.
Yes, happy morning, Doc Benz, at lalong-lalo na sa lahat ng mga members natin ngayon na nakikinig sa programa at sa lahat ng mga avid listeners po natin sa ating programa, Doc Benz. Happy morning.
Ayan na. Napakainam at napakagandang pakinggan yung isang testimonya dahil sa kanyang panglalabo ng mata na solusyonan sa siniguro na formula ng Dok Alternatibo, Doc Ian.
Yes, Doc Benz, marami na po tayong experience niyan, lalong-lalo na sa mga members natin dito sa Doc Alternatibo kasi itong eye solution ng Doc Alternatibo ay napaka-importante po talaga sa ating mata. Either may sakit ka or wala kang sakit sa mata, ay pwede nating i-drops. So, isa po tong extracted from tawa-tawa plants at napakainam to sa may mga katarak, glaucoma, pterygium, far and nearsightedness na pwedeng gamitin po natin na pangpatak po sa ating mata po, Doc Benz. At pati po yung pamilya ko at ako mismo within 16 years na gumagamit dito sa Doc Alternatibo ay napakalinaw po ng mata natin, Doc Benz.
Ayan na, kaya pala eh, yung problema ni Ma'am Teresita de los Reyes, eh, tinanggal yung antipara, you know, nag-antipara eh ngayon habang gumamit ho ng Doc F Tawa-Tawa Solution, eh, may malaking resulta, Doc Ian.
Yes, Doc Ben. So, napakaganda po talaga gamitin ng eye solution kasi ika nga ni Ma'am Teresita na dati gumagamit po siya ng antipara po. Ngayon ay malinaw na po ang kanyang mata dahil sa products po ng Tawa-Tawa or eye solution ng produkto ng Doc Alternatibo. Sa lahat ng mga nakikinig ngayon, Doc Benz, na mayroong mga problema sa mata, iwasan nila po yung mantikain ng mga pagkain at patakan ng ating eye solution, Doc Benz.
Ayan, kailangan mabago po yung lifestyle, mga kaibigan. Eh, ito'y matutuhog mo ito yung mga alituntunin na ating maintindihan kung ika'y bibisita sa ating mga nalalapit na mga branches ng Doc Alternatibo at ako'y hinihimok ho natin yung lahat ho nating mga kababayan na daluhan po yung ginaganap pong Herbal and Holistic Seminar Individual Center ng Doc Alternatibo. Doc Ian, alam ho natin na napaka-busy mo at saka kailangan ho na malaman ng ating mga taga-subaybay, may mga schedule ka sa ating gaganaping Herbal at Holistic Seminar dyan sa area mo.
Yes, Doc Benz, ngayong March 15, araw ng Friday, abangan niyo po ako dyan. Meron tayong gaganapin na Herbal and Holistic Seminar dyan sa Agoo, La Union. Araw po ng Friday yan, March 15. At ngayon namang March 16, araw ng Saturday, dyan naman tayo sa Baguio City. At March 18, dyan naman tayo sa Vigan, Ilocos Sur. March 20, araw po ng Wednesday po yan, dyan tayo sa Laoag, Ilocos Norte. At March 23, Saturday, dyan naman tayo sa Malolos, Bulacan. At ngayong March 24, abangan tayo Sunday. Abangan dyan sa mga members sa Cubao, Quezon City, Doc Benz. Yan po yung schedule po natin. Yan po yung pagtuturo, Doc Benz, na napakaganda kasi hindi magsisisi sila sa mga seminars ng Doc Alternatibo at marami silang matutunan about sa health, Doc Benz.
Ayan, si Doc Ian Enriquez, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time National Lecturer ng Doc Alternatibo, mga kababayan.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
Sa March 13, Miyerkules, sa Sugod, sa Zone 3 Public Market, Noven Dumalag Building, Sugod, Leyte. Sa March 14, Huwebes, sa Abuyog, sa Real Street, Barangay Nalibunan, Poblacion, Abuyog, Leyte.
Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee, 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline, 0946-967-3211, at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, mga kaibigan, sa lahat ho nating mga kababayan na merong katanungan ho dyan, you can text us sa ating hotline 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Ating makakasama ngayon si Doc Fernan Mina, Doctor of Alternative Medicine, National Lecturer ng Doc Alternatibo. Doc, na-diagnose po ako na may problema ang aking buto.
Arthritis, sabi nila, ano ang magandang solusyon sa Dok Alternatibo?
Ayan, kung may ano na po sila, arthritis, isa po yan sa medyo mahirap na sakit, Doc Vince. Kung kaya kailangan po nila overhaul. Para mag-overhaul, kailangan sa loob ng isang linggo, huwag muna silang kakain ng mga pinagbabawal natin. Kakain lang sila ng mga prutas, gulay, maraming tubig upang maglinis. Kasama po ng ating mga multi-awarded formula, yung ating cleansing formula na ginagawa 7 days. 7 araw po na sakripisyo, Doc Vince, sa alang-alang sa kanilang kagalingan upang bumalik po yung sigla ng kanilang katawan at nang malinisan, mailabas yung nagpapahirap sa kanila, mawawala yung mataas na uric acid, matataas na problema, toxicity, lalo na doon sa lymphoma, yung problema sa colon na matagal nang constipated, ilalabas po lahat yun, Doc Vince, at iihi ng marami. Yung, kaya magtataka yung mga iba, bakit daw kung kailan na konti lang ang kinakain, how come na marami yung lumalabas? Kasi po, ang concentration ng ating lakas ay andun po sa detoxification, wala po siya sa digestion. Kaya pinagsasakripisyo namin kayo na wala muna ng mga kakainin ng mga karne, wala muna ng mga pork, wala muna ng mga beef, lahat po ng mga mahirap i-digest, at ganun din yung mantika, tinatanggal din po muna natin kasi nandun naman yung kanyang replacement, which is the gata. Ayan. So kasama po yung gata doon sa formula natin na iinumin po ninyo, nakalagay po at susundan para malaman po yung exact na dosaging. Pumunta lamang po sa pinakamalapit na klinika po natin at nandyan po yung pinaka top seller natin, yung 7 days award win, multi-awarded formula natin, ang ipinagmamalaki ng Doc Alternatibo, ang ating cleansing formula. Ayan, Doc Vince. Yan po ang kailangan nilang daanan.
Si Doc Fernan Mina, Doctor of Alternative Medicine, at the same time National Lecturer ng Doc Alternatibo, ating nakasama ngayong araw na ito.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, And front office services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
At ako po ay natapos na ang tatlong session ko sa pag-vitamin C. Wala naman akong nararamdaman na ngayon. Lahat-lahat ng mga maintenance ko po ay pinatanggal na po. Pinatanggal na lahat ang mga maintenance ko. Dahil may diabetes po ako at saka high blood. Pinatanggal na lahat-lahat ni Doc ang mga maintenance ko po. At hanggang ngayon, wala naman akong nararamdaman na. Yung sa high blood ko na 150 over 100, ngayon normal, 110/80.
Palakpakan naman.
Ngayon wala na akong maintenance. Ayun, nag-normal na po ako sa mga nararamdaman kong sakit.
Okay, ayan.
Ganyan din sa diabetes ko po. Natapos na ako sa tatlong session kong nag-cleansing. Thank you po, mga kapatid. Ako po si Susana Llobrera, taga San Manuel Norte, sa gilid ng baybay yun. San Manuel Norte sa Abo din yun.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, mga kaalternatibo. Pag-usapan natin kung ano ang benepisyo ng malunggay sa ating katawan. Ang malunggay ay maraming importansya sa ating katawan tulad ng bitamina at minerals. Ang dahon ng malunggay ay sagana sa potassium na katulad ng nasa saging at mayroon din ito ang vitamin C. Ang malunggay ay mayroon ding calcium na maganda sa ating mga buto, iron na kailangan ng ating dugo at amino acids na makakatulong sa ating katawan at nagpapagaling ng mga sugat at muscles. Ang malunggay ay mayroong antioxidant substance na puprotekta sa ating selula sa pagkasira at nagbo-boost ng ating immune system. Nakakatulong din ito sa pagpapababa ng blood pressure at nagre-reduce ng taba sa ating dugo at katawan. Ang malunggay ay nakakatulong sa mga tao may mga diabetes at ito ay may long-lasting inflammatory. Ang malunggay capsule ay mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Ang Doc Alternatibo Roxas Capiz Branch ay matatagpuan sa Kilometer 1, Albar Terminal, Barangay 11, Roxas City, Capiz, beside Chooks to Go. Contact number 0970-5126188. Good news, mga kaalternatibo. Meron po tayong herbal at natural healing seminar ngayon March 20, araw ng Miyerkules, with guest speaker Doc Cherise Cartin.
Kaya magpa-advance register na para maka-avail ng slots upang madagdagan ang ating kaalaman gamit ang natural na lunas. Magdala lamang ng 1 litrong tubig dahil meron po tayong libreng patak ng Fulvic Mineral, Eye Solution at meron din po tayong healthy snacks. Muli ang schedule ng ating seminar sa March 20, araw ng Miyerkules. Pwede kayong tumawag sa numerong 0970-5126188 para sa karagdagang impormasyon. Muli po, ito si Rilyn Salido ng Roxas Capiz Branch para sa Usapang Pangkalusugan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing. Sa loob ng 16 years, magkasama tayo mga ka-alternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine. Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan, alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide, mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number 0946-967-3211. 16 na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong Kadok Alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.